Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
Blessed morning sa ating mga ka-daylight. Ako po si Pastor Pepito Policarpio ng J L D Paro, District one, Caloocan City. Start your day right, mga kapatid. Simulan ito sa panalangin, pasasalamat, pag-asa at sa salita ng Diyos dito sa Daylight Devotion. Araw-araw, tuwing alas otso ng umaga sa Light T V Channel at sa ating Facebook Live sa Light T V, God Channel of Blessing Facebook page. Mapapakinggan din tayo sa D W C B ninety-one point one F M sa Palawan at sa D C J B fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. So pakinggan po natin ang mga salita ng Diyos na ating pong pagbubulay-bulayan sa araw pong ito sa aklat po ng Lucas chapter seventeen verse five hanggang verse six. Sa Tagalog na salin ko po babasahin at nawa makatulong po ito sa ating pong pang-araw-araw na buhay pananampalataya. So sinabi po ng verse five, sinabi ng mga apostol sa Panginoon, dagdagan po ninyo ang aming pananampalataya. Tumugon ang Panginoon, kung ang inyong pananampalataya ay sinlaki ng butil ng mustasa, masasabi ninyo sa punong ito ng sikamora, mabunot ka at matanim sa dagat at susundin kayo nito. Napakaganda pong kahilingan na dinulog ng mga apostol ang, ang kanilang pong uh, kalagayan. Humihingi po sila ng karagdagang ng pananampalataya. Kayo po, kamusta na po ang inyong pananampalataya? Uh, dalawa lang po ang po pwedeng mangyari sa ating pananampalataya. Ito po ay mag-increase or mag-decrease. Alin po kayo sa dalawa na yon. Pero sa araw pong ito, dahil sa daily devotion, makakatulong po ito para i-increase muli ang ating pananampalataya. Life would be impossible without faith, and no one can please God without faith, and no one can receive anything from God without faith. So the problem of millions of prayers are pray with almost no faith. Kaya nga po sa araw pong ito ay sa ating pong pagpabulay-bulay ng salita ng Diyos, makikita po natin ang isa sa napakagandang uh, prayer request ng mga apostol sa Panginoon. Lord, increase our faith. And ito rin po ang maging prayer po nating lahat. Dagdagan ng Diyos ang ating pananampalataya habang tayo po ay humaharap sa iba't ibang challenges ng uh, buhay, nagtataasan po ang presyo, no? Nadadagdagan ang presyo ng bilihin at hindi po nadadagdagan ang sweldo. Kaya ano po ang dapat na lang gawin? Bilang mga mananampalataya, humingi po tayo ng karagdagan pananampalataya. Lord, increase our faith. At ito po ang ating pong pag-uusapan. So, tingnan muna po natin ang problema ng kawalan ng pananampalataya. No? Lack of dynamic faith limits what God can do. Kapag ito po ay nawala, no, nalilimitahan po natin ang kayang gawin ng Panginoon. And Jesus expressed frequent disappointment with His disciples, no, for their lack of faith. Kung mapapansin po natin at nagbabasa tayo ng salita ng Diyos, ay five times He explained, O you little of faith, kay liit naman ng inyong pananampalataya. So, at tatlong beses po na hindi po kumilos ang Panginoon, wala po siyang ginawa dahil sa kanilang kawalan ng pananampalataya. So, tingnan po natin ang iba't ibang kalagayan din ng ating pananampalataya, kung papaanong tinitignan pala ng Panginoon ang kondisyon ng ating pong pananampalataya. Dahil mahalaga po yun. Kung merong ide-demand o i-required ang Diyos sa paglapit natin sa Kanya, sa pananalangin po natin, ay kailangan po ay lumalapit tayo ng may pananampalataya sa ating pong Panginoon. So sabi po ng Luke chapter eight verse twenty-five, sabi ng Panginoon Jesus sa kanyang mga disciple, where is your faith? Pagkatapos po ng Panginoon na sawayin ang hangin, ang unos, ang bagyo na kanilang naranasan at sila po'y nasa laot, ay uh, sinabi ng Panginoon, pagkatapos sinabi niya, nasaan ang inyong pananampalataya? Where is your faith? Hinahanap po pala ng Panginoon ang ating pong pananampalataya. At isa rin pong tagpo sa Mark chapter four verse forty, pagkatapos sinabi ng mga alagad, bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon, bakit wala kayong pananampalataya? Do you still have no faith? No, ang isa hong tagpo na ito na nakita ng Panginoon sa mga disipulo niya, bagamat Uh, itong mga disciples na ito ay laging kasama ni Jesus. No, they are all witnesses of Jesus' miracle, uh, how Jesus displayed His power in His public ministry on that time. Pero ito pong mga disipulo, ito pong mga tagasunod niya, ay nakitaan po ng Panginoon na nawawala po pala yung kanilang pananampalataya. O, hindi lamang po pala lumiliit, o nawawala po yung kanilang pananampalataya. At ang isa po sa mga dahilan kung bakit nawawala po yung pananampalataya ay maaaring nagdududa. No? Nagkakaroon tayo ng doubts. One of the enemy of our faith is our doubts. No? Ang doubts po ay questioning God's ability or God's word. No? Pwede pong questionin ang salita ng Diyos o ang kanyang kakayanan. No? At kaya po tayo ay nag-aalinlangan. So minsan po ay hindi rin po gumawa uh, ng himala ang Panginoon sa isang tagpo po sa Matthew chapter thirteen verse fifteen or verse fifty-eight, I'm sorry, no? At dahil ayaw nilang maniwala kay Jesus, hindi siya gumawa roon ng maraming himala. Biruin niyo po, dahil sa kawalan ng pananampalataya ng mga tao at ng mga sumusunod sa ating Panginoon, hindi po nila naranasan na gumalaw at gumawa ng dakilang bagay ang ating Panginoong Jesus sa kanilang kapanahunan. So, ano po ang ginawa ng Panginoong Jesus sa mga taong nakitaan niya ng maliit ang pananampalataya, nawawala ang pananampalataya, at uh, ano po ang naging tugon ng Panginoon? He rebuked them for their lack of faith. Itinama po sila ng Panginoon. Sabi po ng Mark chapter sixteen verse fourteen, pagkatapos nagpakita si Jesus ng labing isang alagad habang kumakain, ang mga ito, sila ay pinagalitan niya dahil hindi nila sumasampalataya sa Kanya at dahil sa katigasan ng kanilang ulo, dahil ayaw nilang maniwala na nakakakita sa Kanya at pagkatapos siya ay muling nabuhay. Ito po yung muling pagkabuhay na ng Panginoon. Hindi po sila naniniwala na muling nabuhay ang Panginoon. Kaya itinama po ng Panginoon ang mga tagasunod niya. So without faith, our prayer is incomplete. It is absolutely clear that our lack of faith limits God's freedom on working mightily. So talking to God without faith is not true intercession. There is no substitute of faith. Wala pong kapalit ang pananampalataya. Kaya po makikita din po natin kung bakit napaka makapangyarihan ang pananampalataya. Let us look for a while the power of faith. Ano po ba ang magagawa ng pananampalataya?
Kung tayo po ay maglalagak ng ating pananampalataya sa ating pong Panginoong Yesus. Unang Juan chapter five verse four. Ano po ang sinasabi dito? Sapagkat napagtatagumpayan ng mga anak ng Diyos ang sanglibutan. At nagtatagumpay tayo sa pamamagitan ng pananampalataya. Nako, marami po palang benepisyo ang pananampalataya. Ito po pala ay magbibigay talaga sa atin ng katagumpayan sa lahat ng ating alalahanin, takot, o sa ating pong mga pag-aalala sa buhay. So faith conquers all doubts, fears, and worries. Napagtatagumpayan po natin ang lahat ng ito. Pangalawa po, faith moves God's hand. No, ang pananampalataya po ay nagpapagalaw sa kamay ng Diyos. No? At sabi po ng Matthew chapter nine verse twenty-eight, pagpasok ni Jesus sa bahay, lumapit sa kanya ang bulag. Tinanong sila ni Jesus, naniniwala ba kayo na mapapagaling ko kayo? Opo, Panginoon, sagot nila. So, ito po yung hiningi ng Panginoon. Nung lumapit po yung mga bulag sa kanya, naniniwala ba kayo na kaya ko kayong pagalingin? Maganda po ang sagot ng bulag. Wala po silang kahit kaonti o kakapirangot o kakaprasong pag-aalinglangan sa ating Panginoong Yesus. At immediately, ang kanilang naging sagot, Opo, Panginoon. Buong buo po ang kanilang pananampalataya. So, we know that He is able to do all things. No? Kayang-kayang gawin ng Diyos kapag nakita po tayo na may pananampalataya. It is amazing when Jesus said, no? At ito po yung lagi nating mapapansin kapag po tayo nagbabasa ng salita ng Diyos at kapag po ang Panginoon ay kikilos at may gagawin po siya sa isang individual o sa isang pangyayari. Your faith had made you well. No? Sinabi po yan ng Panginoon sa isang uh, tao na mayroong karamdaman uh, na lumapit sa kanya. Kaya sabi po ng Panginoong Jesus sa kanya, tumayo ka na at umuwi, pinagaling ka na ng iyong pananampalataya. Hindi lamang po nagpapagaling ang Panginoon, siya din po yung nagliligtas. Kailangan po nating makita ito dahil ang kaligtasan po ay sa pamamagitan lang ng pananampalataya. Hindi lang po, hindi po ito sa pamamagitan ng gawa o pagsapi sa isang reliyon. Tama naman po na ang pananampalataya lamang ang makapagliligtas po sa atin. Sinabi po yan ng Luke chapter seven verse fifteen. Ngunit sinabi ni Jesus sa babae, iniligtas ka ng iyong pananampalataya, at umuwi ka na." Napakaganda pong tagpo ng Panginoon sa babaeng ito. Iniligtas uh, ng Panginoon ang babaeng ito dahil po siya ay nagkaroon ng pananampalataya sa ating Panginoon. Uh, Gawa chapter sixteen verse thirty-one, sumampalataya ka sa Panginoong Yesus, ikaw at ang buo mong sambahayan ay maliligtas. Papaano tayo maliligtas? Sa pamamagitan po ng pananampalataya kay Hesu Kristo. No? So ito ang pinakamaganda na ginawa po ng ating Panginoon. Meron pong kapangyarihan ang Panginoon, no? At siya po ay gagalaw at kikilos at ipapakita niya ang kanyang kapangyarihan sa oras na po tayo ay manampalataya o magtiwala sa Panginoong Yesus. So faith focuses our eyes on God. No, ang pananampalataya po na itutuon natin ang ating paningin kay Jesus. Okay? Hebreo chapter twelve verse two. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus na siyang pinagmulan ng ating pananampalataya. Mahalaga po na tayo ang ating titignan, hindi ang laki ng ating problema, hindi ang ating pangangailangan, kundi ang titignan po talaga natin ay ang kalakihan ng ating Panginoon o ng ating Diyos, dahil siya lang po talaga ang dapat po nating uh, pagtiwalaan sa bawat araw ng ating buhay. With faith, we can look at problems and needs from God's perspective. Kapag po tayo ay humaharap sa iba't ibang problema, tinitignan po natin ang problemang ito na ayon sa pananaw po ng Panginoon, hindi na po sa pananaw po natin, para nang sa gayon, lalo po tayong tumaas at uh, mag-increase yung ating pananampalataya. So, bibigyan ko lang po kayo ng ilang panuntunan kung papaano po madadagdagan yung ating pong pananampalataya. No, how to increase, no, our faith. This is one of the requests of the disciple, Lord, increase our faith. Ito po yung sinasabi ng mga disciple eh, na binasa po natin sa ating pong pinagbulay-bulayan kanina. Sabi po doon, no, live by faith, mamuhay ka ayon sa pananampalataya. So, kailangan po nating mamuhay. Pangalawa po, love His Word, the source of our faith. Mahalin natin ang salita ng Diyos dahil sabi ng Roma chapter ten verse seventeen, ang pananampalataya ay sa pakikinig at pakikinig ng mga salita ng ating pong Panginoong Yesus. So, kapag tayo po ay namumuhay sa pananampalataya, expect po natin mag-i-increase ang faith po natin.
Kapag po tayo ay nagmamahal sa salita ng Diyos, pinapahalagahan natin at minamahal natin ang salita ng Diyos, lalo pong uh, napapatibay at lalo pong itinataas nito ang antas ng ating pong pananampalataya. At ang huli po na makikita po natin ay look always to the author of faith. Lagi pong itutuon ang ating paningin kay Jesus na siyang pinagmulan ng ating pananampalataya. Always have faith in God. Huwag po tayong mawawalan ng pananampalataya. Sa halip, lagi po nating ituon ang ating pong paningin sa ating pong Panginoong Jesus. No? So, sa pamamagitan po nito, okay, ay makakatulong po sa atin na tumaas muli ang ating pananampalataya. The more you exercise your faith, the more you, it will grow. Begin trusting God for bigger and specific needs and ask Him to increase your faith. No, lagi po nating pagsikapan, no? At ito ang pinakamagandang panalangin na hiningi po ng mga alagad sa dami-dami ng hamon ng buhay na kinakaharap din po natin, na hindi na po natin kayang kontrolin, pero ang Diyos lang po ang mayroong kakapangyarihang uh, makagawa at siya lang ang may kontrol ng lahat ng bagay. Lift up our faith through prayer. Prayer help us to increase our faith. Tumawag po tayo sa Panginoon, lumapit po tayo sa Panginoon kagaya ng mga disipulo, at ang sinabi po nila, Lord, increase our faith. All forms of prayer helps to strengthen and increase our faith. Lahat pala ng klase ng panalangin ay nakakatulong ito na madagdagan lagi ang ating pananampalataya. Kaya po, may tatlong bagay na dapat po tayong gawin kapag po tayo ay nagnanais na tumaas yung antas ng ating pananampalataya. Una, mamuhay po tayo ng may pananampalataya. Ipamuhay natin yung ating pananampalataya. Pangalawa po, mahalin po natin ang mga salita ng Diyos dahil ang salita ng Diyos ang pinagmumulan at nagdadagdag, nagpapalusog, nagpapatatag ng ating pong pananampalataya. At ituon ang ating mga paningin kay Jesus na siyang may akda at pinagmulan ng ating pong pananampalataya. Kaya mga magulang, mga kapatid na nakasubaybay ngayon sa Daylight Devotion, nais nyo po bang dagdagan ng Diyos ang inyong pananampalataya? Humingi tayo sa Kanya. Matthew chapter seven verse seven, humingi ka at ikaw ay bibigyan. Ang pinakamagandang hinihingi po natin sa Panginoon kapag tayo po ay lumalapit sa Kanya, Gayahin po natin ang mga disipulo. Panginoon, dagdagan niyo po ang aming pananampalataya. Nawa ito po ang maging prayer po nating lahat, no? Sa bawat araw ng ating buhay, Panginoon, dagdagan mo ang aming pananampalataya. Kung nais mong madagdagan ang iyong pananampalataya sa oras na ito, lumapit ka lang kay Jesus, no? Ipagkatiwala mo ang lahat ng iyong kabalisahan. Ano po ang sabi ng Unang Pedro chapter five verse seven? Ipagkatiwala mo kay Jesus ang lahat ng iyong kabalisahan sapagkat siya ang kumukupkop. Lagi po nating maaasahan at lagi po nating tatandaan, ang Panginoon ay lagi po nating makakaagapay, makakatuwang sa bawat araw ng ating buhay. Nawa sa araw pong ito ay lalo po tayong uh, magtiwala sa Panginoon. Magtitiwala tayo sa Diyos ng buong puso, buong lakas, buong pag-iisip, at buong kaluluwa. At huwag daw tayong mananangan sa sarili nating kakayanan o sa sarili nating karunungan. Magtiwala lang tayo sa Panginoon at hilingin po natin na sa ating araw-araw na buhay, habang nadadagdagan ang mga hamon ng buhay, lalong dagdagan naman ng Panginoon ang ating pananampalataya. Kaya po sa oras na ito ay uh, binibigyan po tayo ng Panginoon, ng Panginoon ng pagkakataon na pag tayo nananalangin, ito po ang ating maging priority. Panginoon, dagdagan po ninyo ang aming pananampalataya. Kung nais mong madagdagan ang pananampalataya, ay sumunod ka lang sa panalangin ito at uh, tunay na ikaw ay hindi bibiguin ng ating Panginoon. Lumapit po tayo sa Panginoon. Ikaw na sumusubaybay ngayon, maaring wala kang pananampalataya, maaring marami kang problema sa buhay, ang kailangan mo lang, lumapit ka sa Panginoon ng may pananampalataya dahil ang lahat ng lumalapit sa Panginoon ay hindi niya bibiguin. So, manalangin po tayo. Panginoong Hesus, lumalapit po ako sa iyo ng may pananampalataya. Hinihiling ko po, dagdagan mo ang aking pananampalataya habang isinusuko ko naman sa iyo ang aking buhay sapagkat ikaw lang, Panginoon, ang tanging makagagawa ng lahat-lahat sa aking problema, sa aking pangangailangan. Tulungan niyo po akong mapagtagumpayan ang lahat ng ito. Nagtitiwala ako at nananampalataya na ikaw ang magpapagaling ng aking karamdaman, ikaw ang tatagpo ng aking pangangailangan, ikaw na Diyos na magbabago ng aking buhay. Ito po ang aking dalangin sa makapangyarihang pangalan ni Kristo na ating Panginoon at tagapagligtas, tayo pong lahat ay magsabi ng Amen. Ako na lang po ang mananalangin po sa inyo na sumusubaybay sa Daylight Devotion. Panginoong Yesus, dagdagan niyo po ang pananampalataya ng lahat ng inyong mga anak na sumusubaybay sa Daylight Devotion. Katagpuin mo sila, Panginoon, at patuloy na ikaw ay magpakilala pa sa kanila ng personal at sa Bibliang kaparaanan. At maranasan po nila, Panginoon, ang katugunan ng lahat ng kanilang panalangin. Pagpalain niyo po sila, pagalingin ang mga may sakit, at tunay na ikaw ay maluwalhati ngayon sa kanilang mga buhay. Ito po ang aming dalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Tayo pong lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Muli po ako si Pastor Pepito Policarpio ng J L D Paro, District one, Caloocan City. Patuloy po nating subaybayan ang programang Daylight Devotion. God bless you more!